Good morning mga kalakad. Uh, ning orasa ron sa uh, buntag, uh, four minutos, four minutes to, to eight. Alas, uh, ayun, na, yun na nga, uh, four minutes to eight. Uh, ito ngayon, ito na naman itong inyong kalakad Walking Brother. Sa araw na ito, araw na Lunes, uh, first Monday of uh, July. Ito, ito na naman tayo. Welcome naman tayo. Oh, ay welcome kayo ngayon sa araw na to dahil dito kami mag-flag ceremony. At yun na nga, may ano kami, may mga uh, gagawin kami mga um, tawag nito, uh, parang assembly na rin sa amin lahat ng mga staff or mga yung tinatawag na ano sa barangay, uh, functionaries. So ayan, ngayon sa umagang ito, ito naman uh, so ay video ko ang mga uh, kaganapan nito ngayong umaga. So ayan mga kalakad, i-focus ko muna sandali dahil hindi pa kami nagsimula sa aming uh, flag ceremony at i-focus ko muna ang kapaligiran dito ngayon. Ayan, uh, ito na ang kapaligiran namin. Palagi ko itong kinukunan ng video. Ito na ang kapaligiran namin at padating na uh, parating na parating ang mga tao dito ngayon. So ayan, uh, makita ninyo na may mga sasakyan nakaparada dito, nakaparada dito ngayon sa parking lot o parking area ng aming barangay at uh, may mga sasakyan ding dumadaan dito dahil ito ang daan papuntang uh, papuntang uh, country home, papuntang Davao City, daan ng dadaan ng Buhangin. At uh, ito mga kalakad, ito ang kapaligiran, palagi kong sinasabi dito. Uh, ito ang aming kapaligiran ngayon. At uh, ayan, uh, i-focus ko na dito na ang aming uh, sa uh, assembly uh, or uh, flag ceremony dito sa covered court na ito. At ayan ang mga tao, padating na padating na sila mga kalakad. O, so ayan, uh, ito na ang ibang kasamahan ko. Ayan na sila. Uh, dito mga responder sa taas, mga kalakad. Yan sila ngayon. At uh, ito, ang sa baba, ito mga ilan ko sa mga kasamahan ko mga kalakad na makita na natin ngayon. So ayan, uh, Um, ito ang isang uh, um, centennial na siguro ito mga kalakad, o mga pitang maging centennial ang aling ito. At ayan, ah, okay, ayan, si Rosan, ayan, naging responder ng daming kaboso. Ayan, ito. Ito si Berto Boy, ang palaging naka, ano, uh, tingnan natin, parang lungkot na lungkot palagi. Parang walang, walang ganang umimik.
Kayo, kayo.
So, ito, ito, ito na mga kasamahan ko. Ay, utro naman itong isang, ay nako, oh, patawa-tawa pa mga kalakad. Parang, parang nakadaog sa luto. Ayan, oh. Okay, ito mga kasamahan ko. Okay. Oy, may mutag mga sangkay. Unsa may mga mayong balita nato karon?
Pag niya man nga di pagsuot ng uniforme.
Ah, unsa daw?
Mansa, sa Leo, may mansa.
Ha? Unsa may ato ang katikaran karon, no?
Oh, papon. Unsa unsa may katkaran karon sa liyok sa
Uh,
Ah, wala. Diri sa atoang barangay mo ang tawag nga permisyon sa matag bulan. Unya na mga raffles dire, na ikaw ning electric fan. Yang among gikilan dire.
may mga raffles karon?
Ha?
May na mga raffles karon?
Na naay dagan electric fan, naay bugas.
City.
Oh. Na
Ah.
Hindi ko ganito.
Nya karon linggo lang sa amin dire kay magpaabot lang kasi matag lugaw.
Okay.
Salamat.
Kasi tagaan lang lugaw?
Oh, masih tigalag lugaw wa magibuhat lang.
Kasi may tagaan na, na kamera o way kamera?
Ang naay kamera.
Ah, okay.
Oh.
Ang akong bro, oh. Bro, kumusta naman ka? Ha?
Oh, lugar nga ni hanger.
Okay lang gyapon.
Okay, kasi
Bisag naglisod.
alisod ba? Kaya pa kayo?
Kaya pa ba?